Wala akong hugot ha. Lahat kami dito sa Yes F M, okay kami. Wala pong pabigat. Ay, baka ako yung pabigat. <laughs> Para sa'yo, na nag-O T ngayon, nasa opisina ka pa, huy. Ano ba? Ano bang ano dyan? Anong pinagkakaabalahan mo, ha? Tataas bang sahod mo bukas? Parang hindi naman. At yung nag-O T na yan, ang chika ay gusto na palang mag-resign. Parang yes, parang hindi medyo uma-align yung mga sinasabi mo sa actions mo, di ba? Alam ko na mahirap po ang magtrabaho. Kahit anong trabaho pa yan, no? Dahil nga naman, ang uh, mga bagay na paulit-ulit ay nakakapagod. Tapos isipin mo, dadagdag pa yung katrabaho mo na hindi naman komplikado ang trabaho pero ginagawa niya komplikado. <laughs> Wala akong hugot ha. Lahat kami dito sa Yes F M, okay kami. Wala pong pabigat. Ay, baka ako yung pabigat. <laughs> Baka ako pala yung pabigat. Saan kasi ganun eh, di ba? Kapag nararamdaman mo sa paligid mo na ay walang toxic, walang pabigat, hindi mo ba naiisip na baka ikaw yon? Oh my God! Bigla tuloy ako na pa-overthink. <laughs>
Napayes ka ba sa napanood mo, Yespren?
Alam mo na ang gagawin mo, ha?
Hit like and subscribe.
And click the notification bell para ma-update ka namin. Kung gusto mo, mag-comment ka pa! Hindi ka namin iisnabin. Go Yespren!